Mismo mga pulis daw ang nagsasanay sa mga miyembro ng umano'y kulto sa Surigao del Norte para humawak ng baril. Ayon sa mga complainant, sapilitan daw silang pinagtatrabaho at pinakakasal. May sagot naman dyan ang grupo. Nasa frontline na balitang yan si Marlene Alcaide.
Gusto nang ipalipat ng Department of Justice sa Maynila ang pagdinig sa kaso tungkol sa sinasabing kulto sa bayan ng Socorro, Surigao del Norte. Ayon kay Department of Justice Spokesperson Assistant Secretary Mico Clavano, isang prosecutor na kasi sa Surigao ang nag-inhibit sa kaso.
Just because it has reached a level of national importance and um, it's really a problem that is deeply rooted um, in that in that province, it's better to have siguro an independent panel of prosecutors look at the case so they can objectively um, assess the case and all the allegations inside the complaint.
June one pa nang sampahan ng patong-patong na reklamo ng N B I ang grupong Socorro Bayanihan Services Incorporated. Nag-ugat ang reklamo sa walong menor de edad na nasa siyam hanggang labinlimang taong gulang na nagreklamo ng pang-aabuso.
Uh, allegedly, these minors are being uh, uh, made to do forced labor, no? Hard labor. Uh, nagkakaroon din ng mga arranged marriages. Itong mga minor na to ay ina-arrange na at kinakasal doon sa loob ng uh, compound nila or kung saan nasasakupan nila. And um, aside from that, there were allegations na nagkakaroon ng uh, sexual intercourse.
Mga reklamong qualified trafficking, kidnapping and serious illegal detention at paglabag sa Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act ang isinampang reklamo ng N B I laban sa labing tatlong kasapi ng Socorro. Kabilang dito ang leader nilang si Jey Rence Quilario alias Senior Agila. Pero hanggang ngayon, hindi pa umuusad ang reklamo dahil sa mga mosyong inihahain ng grupo. Ayon pa sa N B I, binulgar ng mga nagreklamong menor de edad na may armas umano ang grupo at may nagtitrain sa kanilang dating pulis.
And upon verification with the P N P, uh, it was certified na there were former police uh, officers o miyembro sila ng P N P. But as of the moment, they are separated from the service. Either they resigned or they were dismissed, uh, hindi natin alam. At ito daw yung nagbibigay nung uh, allegedly pagsasanay sa paghawak ng armas at sa mga military uh, or police drills, no?
Pero ayon sa grupo, gawa-gawa lang ang mga akusasyon. Wala raw illegal, walang droga at wala raw silang mga armas.
At totoo nga, meron kaming mga dating police dito pero hindi naman nagtitrain ng armas. Uh, wala naman, wala naman kaming armas. We are peaceful, uh, loving people.
Dagdag pa ng grupo, nasasaktan sila sa mga akusasyong ibinabato sa kanila, pati na ang pagtawag na kulto. Nakapunta na rin daw ang P N P sa kanilang lugar pero wala naman daw nakita. Bukas daw silang ipakita ang kanilang lugar para mapatunayang walang nangyayaring iligal sa kanilang lugar. Handa rin daw silang humarap sa investigasyon ng Senado. Pinaiimbestigahan na ng P N P ang sinasabing kulto sa Surigao del Norte. Samantala, sa pagdinig naman sa Senado kanina, kinumpirma ng D S W D na may higit limang daang beneficiaries ng Pantawid Pampamilyang Pilipino Program o four Ps sa buong barangay sa Socorro. Pinaiimbestigahan na kung totoo ba ang lumalabas na impormasyong kinukuha umano ng sinasabing kulto ang kalahati ng perang natatanggap ng mga benepisyaryo. Nagbabalita mula sa Frontline, Marlene Alcaide, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.